Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre ang sarap po na mamigay ng mga lucky numbers sa inyo. Lalo na po kapag ka nakakatanggap po ako ng mga chat sa inyo na mga nanalo sila, nakakatuwa po, nakakataba po ng puso na nakakatuwa na parang wow, nakatulong na naman ako, nakatulong na naman kami ni Lola Carmen sa inyo. At nawa po magpatuloy, magpatuloy po na magpatuloy bago po matapos itong January, madagdagan na madagdagan po ang mga nananalo po. At sana isa ka sa ma-post namin na nanalo sa mga vlog namin. Okay, so mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Halika na, habang ako po ay nasa bukid namin dito na nagpapahinga. Ang init kasi ng panahon eh. Oh. Buti na lang tignan nyo, oh. Oh, ang, ang hangin dyan, oh, di ba? Nakita niyo yung bukid, tas yung bahay doon, oh, bahay ng tita ko yun. Mamaya pupunta ako doon, magpre-relax. Okay, at syempre nakita niyo yung bundok, ayun, ang daming mangga doon, kakain ako ng mangga mamaya, yung may alamang tapos may may sili, di ba? Mwah, sarap. Okay na, apurahin na natin ito mga kalaki. Ito na po ang mga pinaghirapan ko pong mga lucky numbers. Pinagpuyatan ko po ito na ibibigay ko sa inyo mga sinumada ko. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Umpisan po natin abroad. Ito na po ang ten-digit lucky numbers mo. Kunin mo na. Number thirty-one, number thirty-nine, number forty-two, number seventeen, number twenty-eight, number forty-five, number fifty-three, number fifty-seven, number sixty-two, at number forty-eight. Ayan po mga kalaki ang ten-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number twenty-seven, number eighteen, number thirty-five, number thirty-nine, number thirty, number thirty-one, number seventeen, at number twenty-four. Ayan po yung eight-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. seven-digit lucky numbers mo ay number twenty, number twenty-four, number thirty-two, number thirty-three, number thirteen, number seven, at number five. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na at ibibigay ko na po sa inyo ngayon ang mga six-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ito na. Number twenty-four, number twenty, number eighteen, number twelve, number ten, at number sixteen. Ayan po mga kalaki ang six-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang six-digit zero to nine abroad pa rin po mga kalaki. Kunin mo na. Number three, number zero, number five, number five, number one, at number eight. Ayan po mga kalaki ang six-digit lucky numbers zero to nine. At syempre isunod na po natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-six, number thirty-three, number fourteen, at number eighteen. Ayan po mga kalaki ang five-digit lucky numbers abroad. At tapos na po tayo dyan, lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices. Nawa po isa sa atin ang swerte ngayong twenty twenty-four na maging milyonaryo at mapasama ka sa Book of Winner namin ngayong January. Ikaw na kaya ang susunod natin ipopost sa social media na winner. Eto na po ang mga six-digit lucky numbers. Pero bago yan, dapat sa mga nagtatanong dyan kung paano po makatanggap ng mga lucky numbers na libre, abay eto lang, ganun lang kadali. Hanapin po sa Facebook nyo, i-follow nyo po Red Parunquin. Check nyo po ang followers. Dapat po merong three hundred seventeen thousand followers po sa Facebook. Check kami po yan. Meron po tayong second account, Aris Gatchalian po, tsaka Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Yan po yung second account namin. Okay? At syempre po mga kalaki, meron tayong Aris Gatchalian din na account. Ayan. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong uh, four hundred twenty-three thousand followers. Kami po yan mga kalaki. Ganyan, ganyan po karami ang mga followers natin. Dapat dami ng padami dahil legit po na nakakapagpanalo tayo at pinopost natin yan kaya wala po yung daya mga kalaki. Lahat ng account na pinopost natin nananalo sila. Hindi ko naman alam na nanalo sila kung hindi rin po sila magsasabi na, Sir Red, nanalo po ako. Pengi pong GCash, bibigyan kita ng balato. O di ba? Hindi ko po malalaman yon. Ala po akong ipopost kung hindi po sila mismo ang nagsasabi. At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito mga kalaki. Sa loob po ng three months mga kalaki, kami po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo. Wala po itong pilitan. Kaya kung interesado ka, mag-message ka na sa messenger ko. Make sure na makakausap mo ako bago ka magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay. three months naman po ang membership, kayang-kaya niyo yun at may discount po yan ngayon pong January. Bago po matapos ang January, dapat makapagpa-member ka na para matutukan kita sa mga ipapakode mo na birth month at birth year mo. Malay mo naman, yung palang birth month at birth year mo pala ang swerte, di ba? Magdadala ng milyon sa'yo. Eh, mga kalaki, tutok na. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Ibibigay ko na. six forty-two. Ang six forty-two mo ay number thirty-nine, number thirty-three, number twenty-eight, number twenty, number sixteen, at number eleven. Ayan po ang six forty-two. Ang six forty-nine, six forty-five mo ay number twenty-five, number thirty-five, number sixteen, number forty-one, number forty, at number twelve. At syempre, ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-six, number thirty-two, number twenty-eight, number forty-two, number four, at number thirteen. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-four, Number fifteen, number seventeen, number five, number twenty-six, at number twenty. At ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ah, laki na ng price dito ah. Number forty-six, number forty-one, number thirty-eight, number eighteen, number five, at number twenty-seven. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers. Ngayon po ang tanghalian, kung po nasa suki yung outlet ha, make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers namin na two digit, three digit, at four digit mamaya. Okay? Siyempre po mga kalaki, dapat alagaan niyo yan ng three days, huwag niyo pong papalitan agad-agad. Ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po kay Nicole De La Rosa po ng ano to, ng Bulacan. Ayan po, ng Hagonoy, Bulacan. Hello po sa inyo mga kalaki, mga De La Rosa family dyan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. At syempre po, sa mga tindera po ng mga isda, ayan po sa may public market po ng Cubao, Farmers Cubao. Hello po sa inyo sa mga fish vendor dyan. Maraming maraming salamat po. Bumibili rin ako dyan ng sugpo. Hello po mga kalaki, pag nagagawi ako dyan. At syempre po, maraming salamat sa panonood niyo po dyan kay Ate Melia. Kaya sa tindera po ng fish vendor dyan kay Ate Melia, sa kanyang mga kumari dyan. Hello po, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood niyo. Nawa po magkita-kita tayo dyan. Good luck!